Chopsuey nga pala ang ulam namin ngayong gabi. At kikiam ang sahog nito. Una ko na nga pala munang ipinirito ang kikiam. Chopsuey nga pala ang request ng aking honey pie. Siya nga pala ang magluluto nito kaya lang umalis siya. At dahil nga masarap ang kikiam, pinapapak ko na yung iba. Hintuan ko na ang pagpapak dahil baka maubos. Isang balot nga lang pala ang aking binili na kikiam. Ang huli ko nga palang bili ng kikiam ay twenty pesos. Ang bili ko na ngayon ay thirty pesos. At pagkatapos ko nga pirituhin ang pangsahog sa chopsuey, sinunod ko na ipinirito ang pampulutan ng aking honey pie. Sa halagang twenty pesos nakabili na ako ng chopsuey. Hinugasan ko na nga pala itong gulay. Saka nga pala ako nagpainit ng mantika. Dahil nga mainit na mantika, nilagay ko na rin ang bawang. Hinalo-halo ko nga lang yung bawang hanggang sa maging golden brown ito. At dahil nga golden brown na, sinunod ko na nilagay yung sibuyas. Dahil nga matigas ang karot sa sayote, ito muna ang una kong iginisa. At dahil medyo malambot na ang karot sa sayote, ilalagay ko na nga din pala ang pechay bago at repolyo. Pagkagisa, nilagyan ko na ng konting tubig. At sunod, nilagyan ko na rin ng konting toyo. Hinalo-halo ko lang ng bahagya. At nilagyan ko na din ng konting oyster sauce. At pagkalagay nga ng oyster sauce, hinalo-halo ko nga lang ulit. At pagkahalo, sunod ko naman ilalagay itong kikiam. Pakukuluin ko nga lang ito ng bahagya at okay na. Luto na, tara po, kain tayo!